Ang mga kwento ng kalungkutan at katarungan ay palaging mahirap, pero may mga kwento na masakit at hindi natin kayang kalimutan. Isa na rito ang kwento ni George Stinney Junior, ang pinakabatang tao na binitay sa Amerika. Ang kwentong ito, na puno ng hindi makatarungang paghuhusga, kalupitan, at ang trahedya ng isang inosenteng buhay, ay patuloy na nagpapakita ng mga pagkukulang ng lipunan natin sa mundong ibabaw. Si George Stinney Junior ay ipinanganak noong October twenty-one, nineteen twenty-nine sa isang maliit na bayan sa South Carolina, U S A. Isang batang African-American na may malasakit sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Ngunit noong nineteen forty-four, ang buhay ni George ay nagbago magpakailanman. Sa isang araw ng March, dalawang batang babae, sina Betty June, eleven years old, at Mary Emma, seven years old, ay nawawala. Ilang araw matapos iyon, natagpuan ang kanilang mga katawan sa isang maburak na lugar. Ang mga batang babae ay pinatay at pinahirapan. Walang ebidensya na nag-uugnay kay George sa krimen, pero siya ang itinuro ng mga tao sa bayan bilang suspek. Si George Stinney Junior noong panahong iyon ay fourteen years old pa lamang, isang menor de edad. Pero nang hindi inaasahan, tinanong siya ng mga pulis nang wala siyang magulang na kasama. Pinilit siya na magbigay ng isang pahayag. Walang abogado na tumulong sa kanya at ang korte ay hindi nagbigay ng pagkakataon na magpaliwanag ang batang si George. Wala ring sapat na ebidensya. Wala siyang pagkakataon na ipagtanggol ang kanyang sarili. Ang hindi makatarungang pag-trial ay natapos sa loob lamang ng dalawang oras. Sa kabila ng kakulangan ng ebidensya at ang kalagayan ng isang batang inosente, itinuloy pa rin ang kanyang hatol. Noong June sixteen, nineteen forty-four, sa isang electric chair sa South Carolina, natapos ang buhay ni George Stinney Junior sa edad na labing apat. Isang bata na hindi pa naabot ang kanyang buong buhay at isang binatilyong walang kamalay-malay sa kalupitan ng mundo. Nang mga sumunod na taon, nagbigay linaw na tungkol sa kaso ni George Stinney Junior na si George ay naging biktima ng hindi makatarungang sistema. Noong twenty fourteen, matapos ang ilang taon ng pagsisiyasat, ang korte ay nagdesisyon na baligtarin ang kanyang hatol. Inamin ng mga eksperto na walang sapat na ebidensya na mag-uugnay kay George sa pagkamatay ng mga batang babae. Isang bata na binitay, ngunit hindi nararapat. Ang kwento ni George Stinney Junior ay isang malupit na paalala ng kalupitan ng sistemang hindi makatarungan. Kahit na siya ay nabigyan ng pag-asa sa pamamagitan ng desisyon ng korte, hindi ito mababayaran ang sakit na dulot ng pagkawala ng isang inosenteng bata. Si George, na ang mga mata ay puno ng takot, ay nagiging simbolo ng kawalan ng katarungan. Ang kanyang kwento ay hindi lamang isang kwento ng isang batang buhay na tinanggal sa mundong ito.
Ito ay isang paalala na ang ating mga sistema ng hustisya ay dapat na mabago at hindi na mangyaring ito muli sa iba pang mga bata. Si George Stinney Junior ay isang batang biktima ng hindi makatarungang sistema. Ang kanyang kwento ay magpapaalala sa atin na ang katarungan ay hindi palaging naaabot ng mga inosenteng tao, lalo na ang mga bata. Huwag nating kalimutan ang kwento ni George, hindi lamang upang magpatuloy ang laban para sa katarungan, ngunit para sa lahat ng inaapi.